Welcome back mga kainday! Kumusta dyan ang umaga ninyo? Ako, ang umaga ko mga kainday, kauna-unahan kong ginagawa ay ang paglilinis ng aming sala. Siyempre, sa umaga, dadakutin mo muna ang mga poops nila dyan. Tapos, mapin mo yung ihi, tapos babanlawan mo yung mop, sasabunan mo, tapos mamapin mo ng may sabon na may Zonrox. Ganyan mga kainday, ang trabaho ko dito sa bahay araw-araw mga kainday. Sino ang relate dito sa may mga alagang baby dog na makukulit? Shout out sa inyo dyan. Kumusta? Kaya pa ba? Ha? <laughs> Kakayanin natin dahil mahal natin sila. Hindi pwedeng pabayaan. Diyos ko po. Alam nyo mga kainday, kami dito sa bahay mga kainday, ang ulam namin ay tuyo, pero sila chicken. O, sinong nakaka-relate dyan? Chicken yan sila. Siya, bali onse sila mga kainday, pati yung tuta, pinapakain na rin kasi namin yan ng kanin. So, ang binibili namin yan mga kainday araw-araw, chicken. Sila, kami toyo. O, tapos plus yung Zonrox pa na araw-araw ginagamit, yung powder, ganyan sila kagastos mga kainday. O, sinong relate din dito sa gastusan everyday, bukod sa trabaho everyday? Diba? Ganito kasarap may alagang baby dog. O, makukulit pa. Yung pinapanood ka habang nagmamap mga kainday. O, sinong ano dyan? Sinong relate dyan? Napauli-uli pa minsan, kapupunas mo pa lang. Andyan na sila mga kainday, iihi na naman. O, diba? Talagang grabe talaga. Pero ang maganda sa kanila mga kainday, nakakatanggal ng pagod pag may ganyan ka mga baby dog, sa totoo lang. Kasi kahit pagod na pagod ka sa trabaho or kahit na pagalitan mo sila pagka sobrang kulit na talaga, pero wala lang sa kanila, parang walang nangyari. <laughs> Ganun lang. Pero mga kainday, alam nyo, malaking ano talaga tulong minsan ang baby dog kapag stress na stress ka. Nung unang araw ko na wala akong trabaho, na, na nag-resign ako sa trabaho ko dahil nga sa nangyari sa akin doon sa trabaho, sila yung stress reliever ko, grabe. Pero yun nga, pinaparusahan na nila ako ngayon. Ako taga-map, umaga pa lang, three A M pa lang, ganyan na yung trabaho ko. Kaya sinong relate dyan mga kainday, shout out sa inyo, kaya pa ba? Inuulit ko, kung kaya pa, mag-comment kayo <laughs> dyan. Sa akin, onse. Kasama yung dalawang tuta. Ayan, pinapa, pinapa, ano ko na nga sila, pinapatulog ko na kasi binuksan ko yung electric fan. Sabi ko matulog sila. Hindi, ang ginagawa nila, pauli-uli pa sila. Oh, yung maliliit, tingnan mo, ang, ang ano pa niyan, ang palaihi yan sila.
Ang kukulit nila mga kainday. Sabi ko nga sa araw-araw na lang. Talagang sus, kung ako'y katulong lamang ay nag-resign na ako. <laughs> Kung katulong lang ako mga kainday, nag-resign na ako dyan. Kaya lang hindi. Ako talaga ang nanay ng tahanang ito. Kaya sus, naku po, kailangan pagtiyagaan. Sabi ko nga sa inyo, kahit sino pa ang ano, nanggigigil na ako dyan mga kainday. Nakailang, nakailang bili na kami ng mop head. Wala talagang nangyayari. Minsan, ano, ma, ano mo na lang yung mop, sira na. Kasi nga, pinagtutulungan nila.